ano pong posisyon ng Malacanang dito sa request na interim release? Uh, sana lang po ay mapaniwala nila yung mga um, ICC judges at uh, huwag uh, nilang masabi later na ang kanilang mga pinangako dahil may mga pangako sa, sila sa kanilang sa petisyon ay masabi nagbibiru lang sila at ng nangyari sa pangako sa Jetski. Ito ba yung, ano, yung bilanggit niya na hostage niya, yes. si Senator Amy Marcos? William po ay kasunduan ng dalawa, ng bise Presidente at ng uh, ni Senator Amy Marcos. Lang tinalaman ng Pangulo sa kontratang kanilang pinasukan, yung ta uh, isang tao na manggagamit at isang taong willing magpagamit. May nakausap siyang IT experts na nagsasabing hindi pwedeng totoo yung mga numerong lumabas at sinabihan niya daw ang PDP na questionin kung paano ginawa ang proseso ng bilangan. Um, wish lang nila yon. Libre naman ang mga ang pangarap na iyon ay sa ngayon ay hindi mangyayari. At maaari na po tayong tumanggap ng inyong mga katanungan. Um, Tristan Nodalo, Newswatch Plus. Good morning po, Yusek. Um, Yusek, uh, kagabi po naglabas ang, uh, nailabas yung request ng defense team, the former president Rodrigo Duterte, seeking, asking the ICC to grant him interim release on the grounds of he is not a flight risk won't commit further crimes and that a member state is ready to receive him kung pagbibigyan po ng ICC. Um, ano pong posisyon ng Malacanang dito sa request na interim release? Uh, lalo na siyempre yung mga victims po ng drug war ay ang gusto nila pa rin ay accountability sa part ng former president. Well, una-una uh, nabasa natin na parang uh, i-claim po nila or ilalagay po nila sa kanilang uh, petition na that Mr. Duterte will not imperial proceedings if released. Mr Duterte will not continue to commit crimes, so in one way or another, uh, the the council admitted that the president, the former president, had committed such crimes. Uh, just a question, because they will uh, include that in their uh, motion or petition that the Mr Duterte will not continue to commit crimes. So may pag-amin barito. And anyway, if that is the, that's their strategy, um, sana uh, sana lang po ay mapaniwala nila yung mga um, ICC judges at uh, wag uh, nilang masabi later na ang kanilang mga pinangako dahil may mga pangako sa kanila sa kanilang sa petisyon ay masabing nagbibiro lang sila. At 'yun nangyari sa pangako sa Jetski. Well, anyway, kanila pong strategy 'yan at uh, hayaan na lang po natin ang ICC ang uh, magdetermine kung uh, sila ba may paniniwalaan at uh, kung magagrantang kanilang request for interim release. At kung ano man po maging desisyon ng ICC, the Palace or Malacanang will respect kung pagbibigyan man po itong interim release? Uh, opo, nasa ICC na po kasi yan. Nasa kami na po ng ICC kung ano po ang kanilang magiging uh, decision or resolution on that matter. Last question na lang po. Related pa rin po sa ICC but this time coming from Vice President Sara Duterte during a meeting with the OFWs in Kuala Lumpur. Mm. Ang sabi niya po, uh, kasama niya rin kasi si Senator Aimee Marcos. Sabi niya dinadala niya raw doon si Senator Aimee kahit saan kasi hindi ako ang magbabalik kay dating Pangulong Duterte sa Pilipinas dahil ang kapatid mo, referring to President Bongbong Marcos, ang nagpadala sa kanya sa The Hague. Ikaw ang magbalik sa kanya. So, how does Malacanang respond to this statement, especially with former Duterte now, President Duterte now seeking interim release? At saka, yung message nga po sa mga OFW na si Pangulong Marcos daw yung nagpadala sa Hague. Ito ba yung, ano, yung binanggit niya na hostage niya, yes. si Senator Amy Marcos? Well, yan po ay kasunduan ng dalawa, ng bise presidente at ng uh, ni Senator Amy Marcos. Um, ang pangulo ay hindi at walang partisipasyon sa kanila naging kasunduan. It is uh, the president is not a privy to the contract or agreement uh, between a user and a person willing to be used. Hindi uh, hindi walang kinalaman ng pangulo sa kontratang kanilang pinasukan yung ta uh, isang tao na magagamit at isang taong willing magpagamit. At ang nais lang po natin sana ay uh, ang Pangulo po kasi ang sinabi niya ay tuloy-tuloy siya sa kanyang pagtatrabaho, focus sa trabaho. Nadagdag pa nga po ang problema dito sa Sikihor. At uh, kung ang Vice Presidente lamang sana ay nakipag-usap sa kanyang kaibigan, baka hindi pa dumaan at dumating sa krisis na ito sa Sikihor. Uh, thank you, Tristan. Uh, next question, Eden Santos, NET25. Uh, good morning po, Yusek. May we know po kung meron na pong uh, uh, bagong uh, set or tranche ng mga nag-courtesy uh, resignation po na tinanggap na ng Pangulo or tinanggihan? Wala pa po tayong update sa ngayon. Regarding po doon sa sinabi ng pangulo na nasa mga nasa baba na or nasa mga usec na yung uh, uh, focus po nung uh, um, pagtingin uh, doon sa mga performance ng uh, mga uh, nasa posisyon po na yon. Meron na po pang mga USEC at saka mga gover nasa na government agencies na nag-submit na ng courtesy resignation din po. At meron na bang tinanggap ang Pangulo or meron tinanggihan? Wala pa pong natatanggap na memo na kailangan mag-submit ng courtesy resignation ng mga USEC. Um, pero tuloy-tuloy pa rin po ang pag-evaluate sa kanilang performance. Thank you. Thank you po. Maraming salamat, Eden Santos. Uh, next question, Ivy Reyes, uh, Billonario. Morning po, Yusek. Uh, yesterday po, uh, Independence Day, sinabi po ng kabataan party list na, and I quote, si Marcos ang pumatay sa wage hike bill dahil ayaw galitin ng Rich Boys Club. At kung tutuusin, kung gusto ng presidente taasan ng sahod, isang utos lang na malakanyang mangyayari ito. Ano pong masasabi ng palasyo po? Diktador ba ang Pangulong Marcos Jr.? Hindi naman po. Hayaan na lang po muna natin ang usapin na yan sa kongreso at uh, ang pangulo naman po ay hindi tutol sa increase sa wage hike. Dahil ito po naman ay makakabuti sa mga manggagawa. Pero sa ngayon po meron po tayong current process at uh, tatandaan nyo po taon taon naman po ay inaaral po ito ng Regional Tripartite Wages and Productivity uh, Productivity Board at um, sa bawat rehiyon, sa bawat lugar ay uh, nagkakaroon po ng increase ng mga sweldo or sahod ang ating mga kababayan. Thank you, po. Uh, thank you, Ivy Reyes. Uh, next question let Narciso DCRH. Good morning, Yusek. Ma'am, VP Sara raised doubts over the results of the recent midterm election. Mm -hmm. Sabi niya may nakausap siyang IT experts na nagsasabing hindi pwedeng totoo yung mga numerong lumabas at sinabihan niya daw ang PDP na questionin kung paano ginawa ang proseso ng bilangan. How does the Palace view such claim from the Vice President? Well, mas mga ganito kasi um, wish lang nila yon. Libre naman ang mangarap. Ang pangarap na iyon ay sa ngayon ay hindi mangyayari. Ang pangarap sana ay huwag gawing realidad baka maraming maniwala. So kung ano po ang resolusyon, uh, uh, ang, so, ang naging resulta ng eleksyon, igalang na lang po natin. Hindi po ba nababahala yung palasyo na baka yung ganitong mga pahayag mag-create ng uh, uh, kalituhan or gulo? Kasi siyempre katatapos ng eleksyon, baka may iba na hindi pa matanggap yung kanilang uh, pagkatalo, uh, uh, i-capitalize yung ganito statement. Kaya nga po, yan naman ang nakikita nating gusto nilang gawing naratibo sirain pati ang uh, institusyon, ang, uh, ang kredibilidad ng eleksyon, pati na ang COMELEC. Yan ang talagang ninanais nila. Hindi naman sila siguro nagsasabi ng mga anumang positibo patating sa gobyerno o ginagawa ng pamahalaan. Sabi nga natin, mas maganda sana magtrabaho kaysa magbakasyon. Maraming salamat, Leth. Uh, next question, Ann Soberano, Bombo Radio. Yusek, good morning. Uh, the Philippine Constitution Association or Philconsa led by retired Chief Justice Renato Puno said na yung order po daw ng Senate na ibalik sa House of Representatives ang Articles of Impeachment para litisin si BP Sara raises grave constitutional questions and challenges the integrity of the impeachment process. Kaya nanawagan ang Philconsa sa Senate na i-uphold ang constitutional duty and proceed with the impeachment trial in accordance with the Constitution and the rule of law. Ano po ang reaksyon dito ng palasyo? Ang bawat opinyon ng isang tao, grupo, ay iginagalang po ng Pangulo. Um, ang sabi nga po ng Pangulo kahapon, ang totoong kalaban po ng kalayaan ay ang pagiging manhid. Nais pa rin po ng Pangulo na magkaroon ng katatagan ang demokrasya sa bansa. Hmm. Sa mga nangyayari ngayon, Yusek, dalawang, sa dalawang kapulungan ng Kongreso, may balak po ba ang kausapin ni Pangulong Marcos ang dalawang leader ng Chamber? Actually, ang dalawang leader uh, ng uh, kapulungan, si Senator Uh, S.P. Cheese Escudero at si uh, House Speaker Romualdez ay umaten po ng Von Dinure kahapon. At naniniwala naman po at may tiwala ang Pangulo na ang anumang mga uh, di pagkakasundo sa mga issues ay mariresolba ng dalawang kapulungan. Ngunit ang Pangulo po ay open sa anumang dialogo para po maisulong ang, ang kooperasyon at ang katatagan po ng demokrasya sa bansa. Salamat, Jose. Maraming salamat, Anne Soberano. Follow-up question, Maricel Halili, TV5. Yusek, magandang umaga po. Meron lang concerns coming from some members of the House of Representatives, particularly Representative Chua, Uh, na although nag-convene na yung impeachment uh, court, merong ilang mga senator-judges na lantaran na nagpapakita ng suporta uh, sa defendant na si Vice President Sara Duterte, particularly Senators Amy Marcos and Robin Hood Padilla. What do you think of this? My opinion? Yes, ma'am. Sa batas naman po, sinasabi na kapag ka po kayo ay tumayong senator judges dapat merong kayong neutrality dapat hindi bias sa ngayon po harap-harap ang ipinapakita ang biases sana po uh, igalang nila ang taong bayan at uh, magpakita naman ng konting kahihiyan dahil ang sinisilbihan nila ay ang taong bayan hindi para sa isang tao lamang Maraming salamat, Maricel. Uh, Follow-up question, Tuesday New, DZWB. Good morning, ma'am. Uh, ma'am, na napansin ko lang dalawang beses niyong nabanggit na mas mabuti pa nga magtrabaho na lang kaysa magbakasyon. Who are you referring to, ma'am? Mayroon ka bang pinatutungkulan na tao dito sa nagbabakasyon ngayon? May nagbabakasyon po ba? Hindi ko po alam. Kaya ako tinatanong sa inyo. In general po, <laughs> ang Pangulo po, aksyon, aksyon, at aksyon. Hindi bakasyon. Yan po lagi ang uh, ginagawa ng ating Pangulo. So wala kayong particular na... <laughs> wala po akong particular. Maliban lamang po kung mayroon po kayong alam na nagbabakasyon ngayon. Okay. Thank you, ma'am. Maraming ah, follow-up question, Ivan Marina. Nabanggit niyo, USEC, that the President is open to a dialogue para to thresh out the differences in positions uh, sa upper and lower chamber. But is he going to initiate it para ho hindi na lumala itong sinasabing possibility of a constitutional crisis? Sa ngayon po, hindi ko po masasabi kung siya po yung mag-i-initiate. Kasi may mga issues po ito, mas malala po ang issue patungkol sa impeachment. Ayaw pong lumuga ng Pangulo na masasabi na siya po ay nakikialam patungkol po dito. So kung pag-uusapan lang po ay ang kanilang diskurso o hindi pagkakaintindihan tungkol sa impeachment, hindi po makikialam ang Pangulo kung sila man po ay may pagtatalo patungkol dyan. Pero sa mga ibang issues po, malamang pwede. Yes, but at what point or in what issues is the President willing to to intervene? um Depende po kung gano'n na po bakalala. Kasi may nakikita po tayo may pagtatalo po sa wage hike, may pagtatalo rin po patungkol sa Magna Carta sa Barangay Healthcare. So tingnan po, at a uh, assess po ito ng Pangulo but still the President is open for a dialogue. Salamat, thank you.